For 11 years na magkarelasyon, naghiwalay pa?
Feel ko sa breakup nila is napapagod na din siguro si Kath at nasagad na din siya.
Halos kalahati ng buhay namin kasama yung Kathniel.
Ka-curious, usap-usapan na nga ngayon sa social media ang nangyaring hiwalayan ni Katrine Bernardo at Daniel Padilla na mas kilala sa kanilang love team na Kathniel. At malamang, isa rin ikaw sa mga nanghinayang sa matagal na relasyon na ito.
Pagod na akong sabihin kay Mama na okay lang ako. Pagod na akong umasa na sana pagising ko bumalik na yung primo na minahal ko.
That confrontation na sinabi mo, yung pagod na ako, is Kathryn.
Ang hiwalayan na ito ay nakumpirma matapos mag-post ng statement si Katrine Bernardo sa kanyang Instagram.
11 years as someone who loved Tidge behind the camera. It's true that Tidge and I had decided to part ways.
At ito naman ay sinundan ng post ni Daniel affirming na wala na nga sila ni Kathryn.
Bal, ang pagmamahal ko sa'yo ay walang hanggan at walang katapusan.
Bago nga ito, naging usap-usapan na nga ang matagal na palang nagkakalabuang relasyon dahil di umano sa pagiging unfaithful ng isa.
Hindi pala recently, pero dinedelay at dinedelay lang nila yung announcement. Matagal na palang break. Pagod na yun sa pambababae ni ano. Pagod na pagod na yun. Napakarami.
Dahil nga sa pangyayaring ito, marami sa mga netizen ang hindi makamove on sa matagal ng tambalan ng dalawa na inakalang wala ng katapusan.
I felt so lost early this year.
Dumating siya sa puntong parang ayaw na niya, na hindi na siya naniniwala sa sarili niya, and I hated all the people who said she cannot make it.
Hi, this is Mr. Curious, ang inyong Catholic Analyzer on trending issues sa social media, in which we are going to summarize the most important lessons from these topics in a Christian point of view. And today, pag-usapan naman natin ang trending issue patungkol po sa hiwalayan ni Kathryn at Daniel na kamakailan lang ay naging usap-usapan sa social media na kung saan ang isang matagal na magkarelasyon ay nasira pa. Kung ikaw ang nasa sitwasyon, paano mo tutugunan ang issue na ito? Paano nga panatilihing matatag ang isang relasyon? Ano-ano kaya ang mga paraan na maaaring gawin upang maiwasan ang pagkakalabuan sa partner mo? And of course, what are the important lessons we can take away from this situation? Let's find out.
Every one of us was already familiar with Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. They are prominent Filipino actors na nakakuha ng katanyagan sa pamamagitan ng kanilang mga tungkulin in various television dramas and films. Commonly referred to as Kathniel by their fans, to which they have become one of the most popular and beloved celebrity couples in the Philippines. The two actors first gained significant attention when they started together in television series Growing Up in 2011. Since then, they have collaborated on numerous projects including movies like Must Be Love, She's Dating the Gangster, and Crazy Beautiful You. Kathryn and Daniel's on-screen chemistry transcended into real life na nakilala sa tambalang Kathniel, making them a popular and celebrated couple dito sa Pilipinas. Hanggang sa nitong katapusan ng Nobyembre ngayong taon ay naging trending nga ang hiwalayan ng sikat na Kathniel. Ang kanilang relasyon nga na umabot ng 11 years na siyang pinanghinayangan ng marami dahil sa kanilang hiwalayan.
Halos kalahati ng buhay namin kasama yung Kathniel.
Now, paano nga ba natin panatilihin matatag ang isang relasyon? Bilang isang Kristiyano, ano ang mapupulot nating aral na magagamit natin sa ating sariling buhay upang maiwasan ang pagkakalabuan sa isang relasyon? Allow me to give you some important tips to keep a relationship strong. First, prioritize God in your relationship. Sinasabi nga po sa talata, in all your ways, submit to Him and He will make your path straight. Make God the foundation of your relationship. Seek His guidance through prayer and strive to align your actions with biblical principles. Alam naman natin na sa ating sariling kakayanan, kahit na nagawa na natin ang lahat upang panatilihing matatag lamang ang isang relasyon, ngunit kapag wala ang Diyos sa isang relasyon, ito ay magbubunga lamang ng pagkakalabuan at nawawala ang pagpapahalaga sa pagsasama. If both of you have that Christian spirit, everything will be fine and you will have God-centered relationship. Pangalawa, mahalaga po sa isang relasyon ang communication. Ito po ay naging paalala rin ni San Pablo that a helpful words builds a person according to their needs, that it may benefit those who listen. Communicate openly and honestly. Share your feelings, concerns, and joys with each other. Effective communication builds trust and understanding. Maaagapan po ang pagkakalabuan sa isang relasyon kapag bukas ang bawat isa, napakinggan ang hinaing at hindi pagkakaintindihan sa pagsasama. At ang pagbibigay ng oras sa pag-uusap ay nakakatulong na panatilihing matatag ang isang relasyon. Pangatlo, mahalaga rin po sa isang relasyon to schedule quality time. Sabi nga po sa Mangangaral, there is a time for everything and a season for every activity under the heavens. Despite busy schedules, prioritize quality time together. Set aside moments to connect emotionally, spiritually, and physically. Una po sa lahat na may pinagkakaabalahan sa trabaho, sa community, sa church, sa hobbies, etc. Ngunit dapat pa rin maglaan ng oras para lamang sa inyong relasyon dahil makakatulong po ito upang panatilihing buo pa rin ang koneksyon ng bawat isa.
Pangapat, mahalaga po sa isang relasyon if we have trust and faithfulness sa ating partner. This has been the reminder of King Solomon. Let love and faithfulness never leave you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart. Then you will win favor and a good name in the sight of God and man. Trust is crucial. Kailangan po talaga yan sa isang relasyon upang mapanatiling buo ang koneksyon ninyo sa isa't isa at iwasan ang maling pag-aakala na maaring maging rason pa ng hindi pagkakaintindihan. Trust is built through consistent action over time. Be faithful also and committed to each other, even in the midst of challenges. Kaya kayo pinagsamang dalawa dahil mas madaling lampasan ang problema because hindi kayo nag-iisa na gumawa ng solusyon. Panglima, mahalaga po sa isang relasyon to support each other's goals. Ito nga ay palaging paalala sa atin ni San Pablo, not looking to your own interests but each of you to the interests of others. Support each other's career and personal goals. Be a source of encouragement and celebrate each other's achievements. May malaking ambag na sa kung anuman ang naabot natin sa buhay, ang ating katuwang sa buhay, your partner. Kung anuman ang hinahangad ng isa, as long as ito ay makakabuti sa kanya o sa inyong dalawa, dapat kayong magkaisa dahil ang tagumpay ng isa ay tagumpay ninyong magkasama. Pang-anim, mahalaga po sa isang relasyon to practice forgiveness. Mahalaga po ito, kagaya ng sinasabi pa rin ni San Pablo, forgive as the Lord forgave you. Forgiveness is essential. Ito rin ay nagpapakita na ang bawat isa sa isang relasyon ay may pagkakataon na makagawa ng kamalian. When conflicts arise, be quick to forgive and seek reconciliation. Upang mapanatiling matatag ang pagsasama, matuto ring magpatawad sa pagkakamali ng bawat isa. And last but very important, mahalaga po sa isang relasyon to cultivate a Christian-centered home. According to Joshua, na naging pananaw niya na ito at ng kanyang buong pamilya, ayon po sa kanya, but as for me and my household, we will serve the Lord. Create a Christ-centered home by praying together, attending church, and involve God in your decision-making. Sa pamamagitan nito, mapapanatili nating matatag ang isang relasyon. Precisely because we have God in the center of our relationship. This might be 7, and there are still a lot of important lessons to discuss for us to make any relationship strong. This might not be applicable to some in any given situation, but for God, na iyong tunay na kasama at tunay na nagmamahal sa iyo, everything will be fine.